Laman ng mga balita ngayon ang tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng bigas at ang kakulangan ng supply nito, at dahil ang bigas ay isa sa mga pangunahing pangangailangan ng Pilipino, hindi maiiwasan na ito ay maging malaking isyong politikal na kailangang tugunan agad ng pamahalaan. Pero bakit ba may kakulangan sa supply ng bigas? Kaya yan ang ating pag-uusapan mga boss, pero bago tayo magsimula isang intro muna tayo.
Binabantayan namin na mabuti ang uh, pag-supply uh, ng ating bigas at ang uh, pagbantay.
Mariing nagbabala si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa mga smugglers at hoarders na bilang na ang kanilang mga araw. Sa talumpati ng Pangulo sa kanyang ikalawang State of the Nation Address o SONA, kanyang tiniyak na mananagot ang mga sangkot sa smuggling ng mga agricultural products at hoarding. Pahayag ng Pangulong Marcos, isa sa mga dahilan ng pagtaas ng presyo ay ang mga smuggler, hoarder at mga nagmamanipula ng presyo ng mga produktong agrikultural. Kaya ito ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos.
Isa sa mga dahilan ng pagtaas ng presyo ay ang mga smuggler, mga hoarder at mga nagmamanipula ng presyo ng produktong agrikultural. Hinahabol at ihaabla natin sila.
Kunting trivia muna tayo mga boss, alam nyo ba sa panahon ni dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos ay kayang punuin ang isang libro sa kanyang mga achievements? Isa na dito ang tinatawag na Masagana ninety-nine. Sa panahon ng kanyang dating administrasyon, rice exporter ang bansang Pilipinas sa mga karatig bansa sa Asia, at tayo ang nagtuturo sa pagtatanim sa mga ilang bansa sa Asia. Ang Masagana ninety-nine na sinimula noong nineteen seventy-three, naging sapat ang supply ng bigas sa Pilipinas na hindi na umaangkat ng bigas sa mga karatig bansa sa Asia. Mula nineteen seventy-six hanggang nineteen eighty-five naging rice exporter na ang Pilipinas. Kaya magbalik tayo, kaya sino ang nasa likod para manipulahin ang presyo ng bigas? Kamakailan lang nagsagawa ng inspection ang Bureau of Customs Commissioner sa pangunguna ni Bienvenido Rubio. Ang nasabing inspection katuwang ang liderato ng Kamara sa pangunguna naman ni House Speaker Martin Romualdez kasama sina A C C I S Rep Erwin Tulfo, at House Committee on Agriculture and Food Chairman Representative Mark Enverga. Tumambad sa kanila ang humigit kumulang one hundred fifty thousand sacks of rice. Ito ay nadiskubre sa bodega ng Bocaue, Bulacan matapos maisagawa ang pag-imbestiga. Ito ay kinandado ng Bureau of Customs o B O C. Kaya hanggang dito na lang mga boss, maraming salamat, hanggang sa muli.